Maraming mga nagsabi sa akin, bakit daw ako nag-aaral pa? Bakit daw hindi na lang ako magtrabaho? Alam mo kasi guys, magmula nung pumunta ako sa Maynila, 2012, halos iba-iba na yung mga trabahong napapasukan ko. At naisip ko kasi, wala pa rin talagang nangyari kasi, syempre kapag hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral, hanggang ano ka lang, tendera, katulong, or kung mayroon mang mga kumpanyang papasukan mo, ano lang, yung mababa lang yung sweldo kasi hindi ka naman naka-college. So, yun yung naisip ko, bakit hindi ko na lang ipagpatuloy yung pag-aral ko. So, nung nakapagtapos ako ng ALS, nakagraduate ako sa ALS, pinagpatuloy ko yung senior high ngayon. Kaso nga lang kasi guys, <clears throat> ang hirap talaga kasi pamasahe araw-araw, tapos sa anak ko pa, mga anak ko nangangailangan din. Kaya inisip ko na pagsabayin yung trabaho at pag-aaral. Pero hindi ko pa rin alam kung paano balansehin kasi syempre yung trabaho na mapapasukan din natin ay hindi din ganun kalaki yung sweldo kasi nga hindi naman tayo pwedeng mag full time. Kasi kailangan pagka nagtatrabaho ka ng mga kumpanya, mga malalaking kumpanya, kailangan full time ka kasi bawal ka mag-absent, bawal ka ma-late. Syempre may amo ka na ano eh. Talagang kailangan mong i-priority yung trabaho mo, 'di ba? Paano pa ako papasok sa school kung mag full time ako? Or mayroon din namang mga full time guys na panggabi. Kaso nga lang, syempre puyatan talaga kung panggabi. Kasi kadalasan mga call center, ganun. Pero puyatan talaga. At iniisip ko naman, wala din kasama yung anak ko. Pero, <clears throat> meron akong trabaho ngayon guys na part-time, yung pagiging teacher's aide sa mga kinder. Hindi kalakihan yung sweldo. Pero nakakatulong pa rin naman sa amin ng anak ko sa pamasahe. Pero kung pag-usapan talaga yung kung sapat ba, hindi talaga sapat kasi syempre ano lang kasi yun, assist-assist ka lang sa mga bata, ganun. Iba pa rin talaga kasi yung may maayos kang kita or may maayos kang trabaho na talagang kikita ka. So minsan nagtitinda-tinda din ako guys ng pritong manok pagka hindi rin araw-araw. Pagka ano lang, yung may bakanting araw na hindi magtitinda yung ate ko kasi sila, negosyo din nila yon. So, Iba pa rin kasi talaga guys kung mayroon kang sariling income, mayroon kang mapagkukunan sa araw-araw, lalo na ngayon, ang hirap ng buhay ngayon, talagang ang hirap ng financial ngayon. Ang bilis gastusin talaga, hindi talaga pagkakasya. Kahit anong, ang hirap talaga mag-budget ngayon guys kasi kunting ano lang, kahit kung mayroon kang 1,000, kung mabaryahan, wala na. Kung may bilhin ka lang, tas magulat ka na lang, wala na, ubos na agad, diba? Hindi talaga pwede na wala kang stable na trabaho kasi maya-maya gastos. Ano pa kaya kung nangungupahan ka ng bahay, tas walang ibang tumutulong sa'yo. Siyempre, tulad ko, as single mom, marami ding mga single mom, marami ding mga single dad na talagang nahihirapan kasi syempre solo ka sa lahat ng gastusin, di ba? Or minsan man may mga iba nagsusuporta sa anak pero kapiranggot lang yung binibigay. Paano mo pagkakasyahin, di ba? Kasi minsan kailangan mo pang pagatasin yung anak mo, pamasahe sa school araw-araw, baon. Diyos ko, baon araw-araw guys. Sa, ano, kahit tig 10 piso, 5 piso, magastos pa rin. At saka, syempre, yung pagkain, di ba? Talagang mahirap yung buhay ngayon. Hindi ko alam kung bakit ganito. So, inisip ko guys na kapag nag-aaral ako and makapagtapos man lang ako ng senior high, so makakuha ako ng maayos na trabaho, di ba? So, makapasok ka ng maayos na trabaho since undergraduate ka pa rin ng college, ka naman ng college. So, makapaghanap ka ng maayos na trabaho. Pero sana talagang maipagpatuloy kasi ang hirap talaga ngayon. Lalong-lalo na dalawa yung college ko, guys. Maraming mga ginagastusan, yung elementary pa, 'di ba? Buti nga lang hindi na ako nangupahan dito kasi nakitira ako sa kapatid ko. Pero syempre, yung mga gastusin sa araw-araw, pagkain, bayarin, ganun. So talagang kailangan din talaga na mayroon sapat na income na mapagkukunan. So yun lang guys, na-share ko lang kung bakit ako nag-aaral at bakit hindi na lang ako magtatrabaho. Ayoko rin kasi guys dumating sa punto na balik yung dati na ang daming mga naglo-look down dahil wala kang pinag-aralan. Iba pa rin kasi yung mayroon kang marating sa buhay. Kahit man lang hindi ka graduate totally ng college, pero at kahit papano, ay may pagmalaki ka pa rin na natapos. Kahit man lang senior high, di ba? Pero yun nga, babalansihin lang talaga yung sitwasyon kasi ang hirap talaga. Lalo na walang sapat na income sa panggastos araw-araw. So yun guys, ganun lang. Bakit mahirap yung buhay natin ngayon. Thank you for watching.